Dili tanan nga ning tawag sa Ginoo ning sangpit sigurado nga makasaka og langit. Kadto lamang nagbuhat sa kabubuton sa atong Amahan nga nasa langit. I mean, mga igsoon, mao ni siya. Kana bitong kadto lamang ang binuhatan na ay alignment ni sibo sa pulong sa Ginoo. Kay sa panahon karon, mga igsoon, akong balik-balikon, daghan kay mutawag ang Ginoo. Daghan murag gihimo lang uranay ang Ginoo. Dali ra kaayo, no, daghan misangpit sa Ginoo, but how about sa ilang action? Binuhatan, batasan. Nisibo ba sa kabubuton sa Ginoo? Nisibo ba sa balaang kasulatan ang mga lihok, mga igsoon? Ingon ang balaang kasulatan nga ug kanang adlaw daghan unya ang muingon, "Ginoo, di ba nagsangyaw man ko sa imong mensahe, nagwali ko bisan asa, nag-evangelize ko? Di ba nangampo man kog masakit to, naghingilin kog yawa pinaagi sa imong ngalan, unya na ayo?" Pero sa gitubag sa Ginoo, "Wala ko kaila man ninyo, kinsa mo huyo," di ba? "Pahawa kamo makasasala." Abi yung mga igsoon, dili day pod garantiya bisan nangampo na tag masakiton. Dili garantiya nga nagsige na tagsangyaw, nagwali og daghan ang nadana to sa tiilan sa Ginoo, mga igsoon, nga makasaka ta sa langit. Mga milagro, mga milagro, mga milagro, ya mogamit po sila ngan sa Ginoo, tanawa sa gingon dire. Di ba nangampo mamig masakiton? Di ba nag-cast out mi og mga demonyo? Di ba na gipandong na mo ang kamot? Di ba ngana ba nagwali mi, revival, revival, revival? Unsa tubag sa Ginoo, ha? Mao ba? Pero sorry, wala ko kaila ninyo, kamo mga makasala. Amen. Usa sa na siya ka ebidensya, mga igsoon, nga sakto ang giingon ni Jesus. Last days, katapusang mga adlaw, na daghang manunga, mini, mini nga magtutudlo, mini nga propeta, tanang klase sa mini. Mini nga magdaog ngan sa Ginoo. Mangampo pug masakiton, maka-perform og miracle. Pero unsay giingon ni Jesus? Pero mailhan ninyo sila pinaagi sa ilang bunga. Tan-awa sa ilang lifestyle, tan-awa ilang binuhatan, tan-awa, mga igsoon, ang ilang mga lihok kung nisibo ba, na align ba sa balaang kasulatan. Once maka-perform sila mga dagkong milagro, atong timbang-timbangon ang binuhatan, batasan, kinaiya, lihok kung nisibo ba. Kung nakita bang gitawag og fruit of the Holy Spirit. Unsa nang fruit of the Holy Spirit, Pastor? Katugong love, joy. Love means di ba na siya mudumot? Di ba? How about sa iyang treatment sa mga pobre ug dato, iya bang gi fair or gipalabi niya ang kwartahan? Sa love na masangit. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Makita ba? Mo reflect ba anang tawhana ang kinaiya ni Kristo? Amen? Kaya usahay, mga igsoon, moingon na dala, nindutan ning simbahan ay mga milagro, patay na buhi. Sure ka? Abi niyo, igsoon, mao ni. Bisan pila pa kapatay ang nabuhi anang tawhana, iyang giampuan, di pa maihap ang patay. At the end of the day, ang giingon sa balang kasulatan, moingon ang Ginoo, mga igsoon, posible, naay posibilidad ang Ginoo moingon, "Kinsa ray ka, pahawa ka mo, makasala."